Yun, magandang buhay po sa ating lahat mga kakwentuhan and welcome to Papa Jo's Vlog Kakwentuhan. And sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, subscribe po kayo sa akin ha. Follow niyo po ako. At baka makatulong yung mga konting kwentuhan natin para sa inyong negosyo at kung ano-ano pa. And nakakatuwa kasi may mga nagsusubscribe sa atin konti-konti. Ang pagkukwentuhan natin ngayon ay tungkol sa lumpiang toge or lumpiang pritong gulay or lumpiang gulay. Iba-iba po ang tawag nila dyan eh. But anyway, ang pag-uusapan natin ay gaano nga ba kadali o kahirap ang gumawa ng lumpiang toge. Marami kasing videos na malaki ang kita sa lumpiang toge or lumpiang gulay, daig pa daw ang manager ng bangko. But reachable nga ba yung point na yon na mas malaki pa sa sweldohin natin sa pagluluto ng lumpiang gulay? Gaano ba kakomplikado ito? At or gaano ba ito ka-simple gawin? So, maaaring makatulong sa inyo ang video na to. So, let's go, let's watch, let's learn, and let's see.
10 bags yan. Then kamote, I think this is 2.5 kilos. And then chop gulay, carrots, 4 kilos. Lumpia wrapper, I think this is 30 pieces. And then yan lahat ang kakailanganin mo. At, ay hindi, meron pa pala. Tofu, asan yung tofu? Tofu pa pala. Ito pa pala. At 10 malalaking tofu or tokwa. Yan ang lahat ng kailangan natin para gumawa ng lumpiang pritong gulay.
Ayan, naprito na lahat. Hirap niyan. Ang kasunod niyan ay hihiwa-hiwain ng maliliit na kwadrado, parang 1/4 inch. Huwag ding overcook, no? Kukunat yan. Dapat konting luto lang. Medyo light brown. Okay na yan. Pag naiwan na lahat, lalagay na yan sa isang malaking batya para ihalo dun sa nalutong gulay. So, ayan na, nahalo na natin. Mix na natin. Then, lalagay na natin yan sa mga Tupperware. Okay, yan na po. So, lagay na natin sa mga Tupperware boxes. So, 5 yan. Then, ipi-freezer na natin yan. Stocks na natin yan. Yan, babalot na natin. Approximately 1/4 cup ang laman ng gulay. Yan. So, lahat yan. Ilan na nabalot. Hindi natin ibabalot lahat yan, ha, 300 pieces. Yung sakto lang na paninda natin ngayon, which is approximately 100 pieces. So, yan. May cornstarch para malutong. Cornstarch dissolved in water para maging malutong. Yan. So, magre-repack kami siguro 80 to 100 nitong lumpiang gulay na prito toge. Ano man ang tawag dito, ha, dami-dami.
So, iyan po ang first part ng ating Lumpiang Toge series. Inantok ako sa pag-edit. Ganyan ah. Pag-edit pa lang nakakapagod na. Lalo na po sa preparation. But anyway, abangan nyo po yung part 2. Antok na ako ah. Yung part 2, kung paano po iprito yung lumpiang toge or lumpiang gulay. Yung right amount of fire and right length of time. Gaano kahaba para hindi siya mabilis kumunat at malutong siya. So, mahalaga po yung part 2. Ipa-part 2 na lang natin sapagkat napakahaba po nito. So, hint lang po ito na sa mga nagsasabi na malaki ang kita sa lumpiang gulay, easy work. No po, hindi po ito madaling trabaho. Napakahirap po ito. Napakatrabaho. At kung isang tao ka lang at gagawa ka ng 100 lumpia para kumita ka ng 350 pesos or 300 pesos. Kasi yung 100 lumpia ay 10 piso isa, 1,000 pesos. Kita ka doon siguro ay 33% or 1/3. Bago mo po ma-accomplish yung 350 pesos na kita, ay dadaan ka po sa napaka daming trabaho. But anyways, so long talk. Abangan nyo yung part 2 kung paano iprito ang lumpiang gulay. Maraming salamat po sa inyong panonood, sa inyong pagsubaybay. Sana po ito ay makatulong. Kung ito po ay makakatulong sa inyo, ito po ay gamitin. Kung hindi po ito makakatulong sa inyo, ito po ay isnabin. Maraming salamat po. God bless you. God loves you. And bye-bye po. Salamat.